I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil talaga namang cuteness overload nga ito ang ating Belle Mariano na ayon pa nga sa caption dito ng ating Belle, "Kindness and love, the things we need most." Iyan nga guys na kung saan itong ang ating Belle as Cindy Lou Who na talaga namang pinag-uusapan at narito pa nga guys ang video.
So desensitized by movies and television. The Grinch.
Siyempre, nagpuso nga agad dito ang ating Donny Pangilinan na alam naman natin na sa mga ganitong paraan ay pinapakita nga ng ating couple kung gaano nga sila ka-sweet sa isa't isa na kahit nga LDR sila ay talaga namang meron pa rin silang komunikasyon sa bawat isa at syempre sa mga bula na kung saan ay umaani na nga agad ito ng maraming komento. Kaya naman mga bablis ay for the waiting nga sila sa bawat update ng ating couple sa kani-kanilang mga social media account, lalo-lalo pa nga ngayong holidays. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.